Sa layuning pangalagaan ang kalagayan ng mga tropa ng four I D, isang Stress Management Seminar ang isinagawa sa pakikipagtulungan ng Mental Health and Resiliency Center ng Camp Evangelista Station Hospital ng fourth Infantry Diamond Division na ginanap sa Headquarters, tenth Forward Service Support Unit, Army Support Command, Philippine Army, Camp Edilberto Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro City noong Oktubre dos. Ang nasabing seminar ay isang mahalagang plataporma para sa mga kasundaluhan na magkaroon ng dagdag kaalaman sa epektibong pag-manage ng stress. Nagsimula ang seminar na pinangunahan ng psychometrician na si Corporal Consuelo R. Montaliana sa pamamagitan ng pagtalakay sa Philippine Army Comprehensive Mental Health Program. Nagbigay liwanag ang lecture sa kahalagahan ng suporta sa mental health ng mga uniformed personnel. Tinalakay naman ni Miz Nerissa Buot, isang psychologist mula sa D O H Treatment and Rehabilitation Center Trauma Psychology, kung paano malalaman ang mga sintomas at mga nakakapagpa-trigger ng trauma. Ang naturang diskusyon ay mahalaga upang makatulong sa mga kalahok na malaman at maunawaan ang aspeto ng emosyonal at psychological na stress at trauma. Habang tinalakay naman ni Mister Apsari R. Jamla, isa ding psychologist mula sa D O H Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center, ang patungkol sa stages ng crisis intervention. Ang komprehensibong approach na ito ay kabilang sa pag-assess sa apektadong individual, pagpapatatag ng isang matibay at may suportadong relasyon, pag-unawa sa ugat ng problema, pag-address ng mga emosyon, pag-explore ng mga coping strategies, pagpapatupad ng isang plano, kasama na ang tuloy-tuloy na follow-up. Ang naturang seminar ay nagsilbing mahalagang hakbang sa pagkilala sa kahalagahan ng mental health sa loob ng unit. Ito ay nagpapakita ng ating mga sundalo ay hindi lamang mga mandirigma sa larangan, kundi mga tagapangalaga rin ng kanilang sarili at kalagayan ng kanilang mga kasamahan. Ito din ay nagpapatibay sa commitment ng four I D na mag-promote ng mental health at resilience ng mga tropa na nagtitiyak na sila ay manatiling malakas, hindi lamang pisikal kundi pati na rin sa mental, sa pamamagitan ng pagbibigay kaalaman sa mga kasundaluhan upang ma-manage ang stress. Sila ay pinapalakas din upang harapin ang mga hamon ng kanilang propesyon ng may pagtsatsaga at determinasyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.